Mga minamahal na anak na lalaki at babae ng Diyos, bago natin simulan ang panalangin ito na lubos na iniaalay sa puso ni Jesus, buong pagpapakumbaba at taimtim ko kayong inaanyayahan na mag-subscribe sa channel na ito upang ang salita ng Panginoon ay patuloy na makaabot sa maraming puso. Hinihiling ko rin na mag-iwan kayo ng inyong mga katulad bilang isang tanda ng suporta para sa ebanghelisasyon at ibahagi ninyo ang panalangin ito sa mga nangangailangan ng kapayapaan, ginhawa at liwanag. Kaya naman nagkakaisa sa pananampalataya. Hayaan nating kumalat ang ebanghelyo at mas maraming kaluluwa ang maantig ng banal na biyaya na ating ipinapahayag dito. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. Panginoong Hesus, walang hanggang liwanag na nagtataboy ng lahat ng anino, ngayong umaga ay itinataas ko ang aking kaluluwa sa harap ng iyong kabanal-banalang puso na nagsusumamo sa iyo na tanggapin ang handog sa araw na ito at baguhin ito bilang isang instrumento ng kapayapaan, katahimikan at katuwiran, at sa pagtitiwala na ang iyong biyaya ay kumikilos ng tahimik kahit na hindi ko ito namamalayan. Ipinapahayag ko na sa iyo, ang aking isipan ay nakakatagpo ng kapahingahan at perpektong kaayusan, sapagkat sa iyo ang bukal ng buhay, at sa iyong liwanag ay nakakakita kami ng liwanag. Minamahal na Kristo, na nagpakalma sa maunos na dagat gamit ang isang simpleng salita, ako ay narito upang sumigaw na ang iyong kapangyarihan ay makapagpatahimik din sa mga panloob na bagyo na nagtatangkang ikalat ako. Mapagpakumbabang humihiling sa iyo na ibuhos sa aking isipan ang balsamo ng katahimikan na nagmumula sa banal na Espiritu at sa matibay na pagtitiwala na walang kaguluhan ang lumalaban sa autoridad ng iyong pangalan, ipinapahayag ko na ang aking katwiran ay sumasailalim sa iyong kapayapaan na higit sa lahat ng pangunawa. Panginoon ng aking kwento, inilalagay ko sa iyong mga kamay ang lahat ng mga alalahanin na maaaring gumugulo sa aking puso ngayon. Nagsusumamo sa iyo na linisin ang aking mga iniisip at panatilihin ang mga ito sa katotohanan ng Ebanghelyo at nagtitiwala na ikaw ay laging kasama ko. Inuulit ko na ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako magkukulang, at sa makatuwid ay nananatili ako sa iyong pangangalaga na namamahala sa lahat ng bagay. Maawaing Jesus, lumalapit ako upang hilingin na alisin mo sa aking isipan ang lahat ng emosyonal na bigat na humahadlang sa akin sa pagsulong sa landas ng kabanalan.
Nagsusumamo sa iyo na pagalingin ang mga alalang patuloy na sumusugat at palayain ang aking panloob na sarili mula sa lahat ng kalituhan, at nagtitiwala na ang iyong mga layunin ay para sa kapayapaan at hindi para sa paghihirap. Inilalagay ko ang aking mga kahinaan sa iyong mga kamay nang may katiyakan na ang iyong kamay ang sumusuporta sa akin. Panginoon, na nakakaalam ng bawat nakatagong luha at bawat labanang kinakaharap ng tahimik, inihaharap ko sa iyo ang aking pangangailangan para sa balanse at katatagan. Hinihiling ko na bigyan mo ang aking isipan ng kakayahang laging pumili ng mabuti, at nagtitiwala ako na, tulad ng pagpapalakas mo sa napakaraming banal na nauna sa akin, ang iyong lakas ay nagtataas din sa akin at umaakay sa akin sa mga landas ng katuwiran. Si Kristo Jesus na nagsabing, "Huwag mabagabag ang iyong puso." Isinasamo ko sa iyo na protektahan ang aking mga iniisip mula sa lahat ng pagkabalisa at bawat espiritu ng panghihina ng loob na ikinukulong sa iyong kapayapaan ng lahat ng naghahangad na lituhin ako. At nagtitiwala ako na ang iyong salita ay hindi babalik ng walang laman, sapagkat mula sa iyo nagmumula ang katahimikan na nagbibigay liwanag sa bawat hakbang ng aking landas. Panginoon, hinihiling ko na ipadala mo ang iyong proteksyon sa akin habang sinisimulan ko ang araw na ito. Binabantayan ang aking isipan laban sa lahat ng negatibong impluensya, laban sa inggit, laban sa pang-abala, at laban sa bawat anyo ng espiritual na pag-atake. At nagtitiwala ako na nabibihisan ng iyong biyaya, walang kasamaan ang mananaig, sapagkat ikaw ang aking ligtas na kanlungan at aking di magagaling na kuta. Minamahal kong Jesus, narito ako upang magsumamo sa iyo na pagalingin ang lahat ng pagkabalisa na sumusubok, na mangibabaw sa aking mga iniisip, at pagkalooban mo ako ng panloob na kapayapaan na tanging ang iyong presensya lamang ang makapag-aalok. At sa buong pagtitiwala na ang iyong puso ay walang hanggang kahinahunan, lubos kong iniuukol ang aking sarili sa iyong paglalaan na hindi kailanman nabibigo. Panginoon, na siyang nagpabukal ng tubig na nagbibigay buhay mula sa bato, isinasamo ko sa iyo na magpasibol sa akin ng espiritu ng kalinawan at karunungan upang hindi ako sumuko sa mga ilusyon ng takot. At nagtitiwala ako na ang iyong katotohanan ay laging nananaig, na nagbibigay liwanag sa aking pang-unawa at gumagabay sa akin sa mga landas ng buhay. Kristong Manunubos, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang lahat ng mga desisyong kakailanganin kong gawin ngayon Hinihiling na gabayan mo ang aking pag-unawa at ingatan ako mula sa padalos-dalos na mga pagpili at sa pagtitiwala na sino mang lumalakad kasama mo ay hindi kailanman lalakad sa kadiliman. Ako ay nananatili sa iyong paningin na nakakakita sa lahat at namamahala sa lahat. Panginoong Hesus, isinasamo ko sa iyo na palayain ang aking isipan mula sa mga kaisipan ng pagkabigo, panghihina ng loob o kawalan ng karapat-dapat. Palitan ang mga ito ng katiyakan ng iyong pag-ibig na nagpapanumbalik at nagpapasigla. At nagtitiwala ako na dahil ikaw ang aking Diyos, walang anumang paratang ang magkakaroon ng kapangyarihan sa akin, sapagkat sino ang hahatol sa amin kung si Kristo ang namamagitan para sa amin? Jesus, manggagamot ng mga kaluluwa, inihaharap ko sa iyo ang aking pangangailangan para sa panloob na paggaling na nagsusumamo na hipuin mo ang mga bahagi ng aking puso na hindi pa nakakamit ng ganap na kapayapaan, at nagtitiwala ako na ang iyong awa ay mas malalim kaysa sa aking mga kalungkutan. At sa makatuwid ay ipinapahayag ko na, Panginoon, kung loloobin mo, mapagaling mo ako. At naniniwala ako na sa iyo ay walang imposible. Panginoon, hinihiling ko na baguhin mo ang kapaligiran kung nasaan ako ngayon tungo sa isang lugar ng kapayapaan, pagkakasundo at liwanag na pinipigilan ng anumang espiritual na kaguluhan na makahanap ng espasyo sa aking isipan. At nagtitiwala ako na kung saan ipinapahayag ang iyong pangalan, doon umuunlad ang buhay, kaayusan at pag-asa. Kristong nabuhay, inihaharap ko sa iyo ang mga tahimik na laban na aking dinadala na nagsusumamo na palakasin mo ako upang harapin ang mga ito ng may katahimikan, ng walang takot at walang panghihina ng loob. At nagtitiwala ako na ang iyong tagumpay ay napanalunan na sa krus. Kaya naman lumalakad ako ng may katiyakan na hindi ako nag-iisa. Panginoong Hesus, buong buo kong iniaalay sa iyo ang araw na ito na nagsusumamo na ang bawat pag-iisip, salita at kilos ay dalisayin ng iyong kapayapaan at gagabayan ng iyong kalooban. At nagtitiwala ako na ang sinumang sumuko sa iyo ay pinapanatili ng lakas ng biyaya, sapagkat sa iyo ang aking isipan ay nakakatagpo ng balanse, kaayusan at tunay na kapahingahan.
Panginoong Hesus, walang hanggang salita ng Ama, inihaharap ko sa iyo ang lahat ng damdamin ng panloob na kabigatan na kung minsan ay sumusubok na mangibabaw sa aking espiritu, na nagsusumamo sa iyo na ibuhos sa aking isipan ang liwanag na nagtataboy sa lahat ng kadiliman, at nagtitiwala ako ng may matatag na puso na ang iyong presensya ay nakapalibot sa akin na parang kalasag na iniingatan ang aking panloob na sarili mula sa lahat ng hindi nagmumula sa iyo, sapagkat ang iyong kapayapaan ang aking mana at aking kuta. Pinagpala ni Kristo na tumitingin ng may awa sa mga humihiyaw, hinihiling ko sa iyo na dalawin ang aking mga iniisip gamit ang hininga ng iyong karunungan na inaalis sa akin ang lahat ng padalos-dalos na paghatol, lahat ng iritasyon at lahat ng kawalan ng pagpipigil sa sarili, at nagtitiwala ako na sa ilalim ng anino ng iyong pag-ibig, ang aking isipan ay maayos, ang aking puso ay panatag, at ang aking kaluluwa ay nakakatagpo ng kapahingahan sa iyo. Panginoon, iunat mo ang iyong makapangyarihang kamay at alisin sa akin ang lahat ng pagkabalisa na dulot ng mga alalahanin sa araw na nagsusumamo sa iyo na turuan mo akong mamuhay sa bawat sandali ng may kahinahunan at tiwala. At nagtitiwala ako dahil ikaw ay maamo at mapagpakumbabang puso na matututo ako mula sa iyo na pasanin ng magaan ng aking pasanin na sinusuportahan ng iyong aliw. Jesus na nakakaalam ng mga lihim ng bawat puso, inialok ko sa iyo ang mga tensyong dinadala ko nitong mga nakaraang araw na nagmamakaawa sa iyo na linisin. Ito sa iyong kalooban at nagtitiwala ako na sa ilalim ng iyong mahabaging titig, ang lahat ay makakahanap ng bagong kahulugan at ang dating nagpapahirap sa akin ay magiging isang okasyon ng biyaya at espiritual na paglago. Panginoon, lumalapit ako sa iyo na humihingi ng kalayaan mula sa bawat negatibong kaisipan na sinusubukang maging permanente sa aking isipan, na nagmamakaawa sa iyo na tunawin ang bawat imahinasyon na sumasalungat sa pananampalataya. At lubos akong nagtitiwala na siya na nagsimula ng mabuting gawa sa akin ay magdadala nito sa kasakdalan, dahil ang iyong katapatan ay walang hanggan at hindi nagkakamali.
Kristo Jesus, na hindi kailanman tumatanggi sa isang nagsisising puso, isinasamo ko sa iyo na bantayan ang aking isipan mula sa mga di nakikitang pag-atake na naglalayong sirain ang aking kapayapaan, na nagmamakaawa sa iyo na bihisan ako ng iyong espiritu at nagtitiwala ako na sa pamamagitan ng iyong lakas, walang sibat ng kaaway ang makakahanap ng lugar para sa akin, sapagkat ang Panginoon ang aking tulong at sa Kanya ako nakakahanap ng ligtas na depensa. Panginoon na Ikaw ang prinsipe ng kapayapaan, hinihiling ko na punuin mo ang aking panloob na pagkatao ng iyong katahimikan. Ang parehong katahimikan na ipinagkaloob mo sa mga apostol nang sabihin mo, "Sumainyo ang kapayapaan." At umaasa ako na ang salitang ito ay patuloy na umaalingawngaw sa aking kaluluwa, pinapalakas ang aking kumpiyansa, at itinatatag ang aking puso sa katahimikan na tanging Ikaw lamang ang makapagbibigay. Minamahal kong Jesus, isinasamo ko sa iyo na pagpalain mo ang aking mga proyekto, gawain at responsibilidad sa araw na ito. Inaayos ang lahat ng bagay ayon sa banal na karunungan at pinipigilan ang kalituhan na mag-ugat sa aking espiritu. At umaasa ako na sa paglakad kasama mo, kahit ang pinakasimpleng gawain ay magiging isang pagpapahayag ng pagmamahal at isang landas tungo sa pagpapabanal. Panginoon na siyang daan, ang katotohanan at ang buhay, inihaharap ko sa iyo ang mga desisyong hindi ko pa alam kung paano gagawin, na nagsusumamo na pagkalooban mo ako ng kalinawan at pag-unawa, at nagtitiwala ako na ang iyong banal na espiritu na nagbibigay liwanag sa mga simple ay gagabay sa aking mga hakbang at akay sa akin sa tahimik na pastulan ng iyong perpektong kalooban. Maawaing Kristo, ako'y lumalapit upang sumigaw na pagalingin mo ang mga ugat ng lahat ng pagkabalisa na nakatago sa loob ko, na nagsusumamo na muling isaayos mo ang aking mga pagmamahal at palakasin ang aking pag-asa. At nagtitiwala ako na dahil nasakop mo ang mundo, walang kaguluhan ang maaaring mangibabaw sa aking puso na tahimik na nakapapahinga sa iyong banal na dibdib. Panginoon, tingnan mo ang aking mga kahinaan at ang lahat ng nananakaw pa rin sa akin ng aking kapayapaan na nagsusumamo na tulungan mo akong linangin ang birtud ng pagtitiis sa harap ng mga paghihirap sa araw na ito. At nagtitiwala ako na dahil sinusuportahan ng iyong biyaya, ang bawat paghihirap ay nagiging isang landas ng paglilinis at ang bawat inaasahan ay nababago sa isang kaaya-ayang handog sa iyong puso.
Jesus, manggagamot ng mga kaluluwang pagod, hinihiling ko sa iyo na bisitahin ang pinakamalalim na kaibuturan ng aking mga iniisip, kung saan nakatago pa rin ang mga sinaunang takot na nagsusumamo sa iyo na ibuhos ang iyong liwanag doon, at nagtitiwala ako na sa pamamagitan ng pagsuko sa iyo, kahit na ang hindi ko maintindihan, matatagpuan ko ang kalayaan ng isang taong nakakaalam na hindi sila nag-iisa, sapagkat ang iyong kamay ay laging gumagabay sa akin. Panginoon, isinasamo ko sa iyo na palakasin ang aking pananampalataya upang hindi ako madala ng mga hindi kinakailangang alalahanin na nagsusumamo sa iyo na baguhin ang bawat pagkabalisa tungo sa isang pagkakataon upang higit na magtiwala sa iyo. At nagtitiwala ako na tulad ng iyong ipinangako, ikaw ay makakasama ko araw-araw at ang katiyakang ito ay sapat na para sa akin upang lumakad nang may panibagong espiritu, Kristo na manunubos. Iniaalok ko sa iyo ang lahat ng mga relasyon at pakikipagtagpo na aking mararanasan ngayon, na nagsusumamo na ang aking presensya ay maging instrumento ng kapayapaan at na ang aking puso ay hindi magambala ng mga salita o kilos ng iba, at nagtitiwala ako na nakaugat sa iyong pag-ibig, walang makakasira sa kapayapaang nananahan sa akin sapagkat ito ay nagmumula sa iyo. Panginoong Jesus, tapusin mo ang bahaging ito ng aking panalangin sa pamamagitan ng pagtatak sa aking panloob na sarili ng kaganapan ng iyong kapayapaan na nagsusumamo na ang bawat hininga ng araw na ito ay mapuno ng katiyakan ng iyong presensya. At umaasa ako na sa pakikisama sa iyo, ang aking isipan ay mananatiling matatag, payapa at bantayan dahil ang mga umaasa sa Panginoon ay magpapanibago ng kanilang lakas. Mga minamahal na kapatid, sa pagtatapos ng panalangin ito na iniaalay sa kabanal-banalang puso ni Jesus, inaanyayahan ko kayo ng may pananampalataya at espiritu ng misyonero na pindutin ang buton na like upang ang pagsusumamo na ito ay makaabot sa maraming iba pang kaluluwa na nangangailangan ng kapayapaan ni Kristo. Hinihiling ko rin na ibahagi ninyo ang panalangin ito sa pamilya, mga kaibigan at mga grupo na hahayaan ng biyaya na kumalat at maantig ang mga pusong humihingi ng ginhawa at liwanag ngayon. Ilagay din ang inyong kahilingan sa panalangin sa mga komento upang tayo ay sama-samang mamagitan bilang isang tunay na espiritual na pamilya. At bilang isang pampublikong gawa ng pananampalataya, Inaanyayahan ko kayong sumulat, "Panginoong Hesus, iniaalay ko ang aking isipan sa iyong kapayapaan upang ang salitang ito ay mapalakas ang inyong espiritu sa harap ng Diyos." Hinihimok ko rin kayong mag-subscribe sa channel na ito at i-activate ang mga notification upang kayo ay manatiling nagkakaisa sa permanenteng tolda ng panalangin ito kung saan tayo ay dinadalaw ng Panginoon araw-araw kasama ang kanyang biyaya at kanyang awa. Naway samahan kayo ng katapatan ng Panginoon at naway manatili ang kanyang kapayapaan sa inyong mga puso. Diyos nagtitpon at patuloy na magkakasama sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu. Amen.